ikalabing isang kabanata. At nangyari na nang matapos ng masabi ni Jesus ang kanyang mga utos sa kanyang labing dalawang alagad, ay umalis siya roon upang magturo at mangaral sa mga bayan nila. Nang marinig nga ni Juan sa bilangguan ang mga gawa ni Kristo, ay nagpasugo siya sa pamamagitan ng kanyang mga alagad, at sinabi sa kanya, Ikaw bagayong paririto o hihintayin namin ang iba. At sumagot si Jesus at sa kanila'y sinabi, Magsiparoon kayo at sabihin ninyo kay Juan ang mga bagay na inyong nangaririnig at nangakikita. Ang mga bulag ay nangakakakita, ang mga pilay ay nangakalalakad, ang mga ketongin ay nangalilinis, at ang mga bingi ay nangakaririnig, at ang mga patay ay ibinabangon, at sa mga dukha ay ipinangangaral ang mabubuting balita, at mapalad ang sinumang hindi makasumpong ng anumang katitisuran sa akin, at samantalang ang mga ito'y nagsisiyaon ng kanilang lakad ay nagpasimula si Jesus na magsalita sa mga karamihan tungkol kay Juan. Ano ang nilabas ninyo upang masdan sa ilang? Isang tambo na inuuga ng hangin? Datapwat ano ang nilabas ninyo upang makita? Isang taong nararamtan ng mga damit na maseselan? Narito ang mga nagsisipanamit ng maseselan ay na nga sa mga bahay ng mga hari. Datapwat ano ang nilabas ninyo upang makita ang isang propeta? Oo, sinasabi ko sa inyo at lalo pang higit kaysa isang propeta. Ito yaong tungkol sa kanya'y nasusulat. Narito, sinusugo ko ang aking sugo sa unahan ng iyong muka, na maghahanda ng iyong daan sa unahan mo. Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, sa gitna ng mga ipinanganganak ng mga babae ay eh, walang lumitaw na isang dakila kaysa kay Juan Bautista. Gayon man ang lalong maliit sa kaharian ng langit ay lalong dakila kaysa kanya. At mula sa mga araw ni Juan Bautista hanggang ngayon, ang kaharian ng langit ay nagbabata ng karahasan at kinukuha ng sapilitan ng mga taong mararahas, sapagkat ang lahat ng mga propeta at ang kautusan hanggang kay Juan ay nagsipang hula, at kung ibig ninyong tanggapin, ay siya'y si Elias na paririto. Ang may mga pakinig upang ipakinig ay makinig. Natapwat sa ano ko, itutulad ang lahing ito, tulad sa mga batang nangakaupo sa mga pamilihan, na sinisigawan ang kanilang mga kasama. At sinasabi, tinutugtugan namin kayo ng plauta, at hindi kayo nagsisisayaw nagsipa ng bitan kami at hindi kayo nangahapis, sapagkat naparito si Juan na hindi kumakain o umiinom man, at sinasabi nila, siya'y mayroong demonyo. Naparito ang anak ng tao na kumakain at umiinom, at sinasabi nila, narito ang isang matakaw na tao at isang manginginom ng alak, isang kaibigan ng mga maniningil ng buwis at ng mga makasalanan, at ang karunungan ay inaaring ganap ng kanyang mga gawa nang magkagayoy kanyang pinasimulang sumbatan ang mga bayan na pinaggagawan niya ng lalong marami sa kanyang mga gawang makapangyarihan, sapagkat hindi sila nangagsisi. Sa Abamo Corazin, sa Abamo Betsaida, sapagkat kung sa Tiro at sa Sidon, sana ginawa ang mga gawang makapangyarihan na ginawa sa inyo, malaon na dising nangagsisi na may mga damit na magaspang at abo. Ngunit sinasabi ko sa inyo na higit na mapagpapaumanhinan ang tiro at sidon sa araw ng paghuhukom kaysa inyo. At ikaw, Kapernaum, magpapakataas ka baga hanggang sa langit, ibababa ka hanggang sa hades, sapagkat kung sa Sodoma sana ginawa ang mga makapangyarihang gawang sa iyo'y ginawa, ay nanatili sana siyang hanggang sa araw na ito. Datapwat sinasabi ko sa inyo na higit na ang lupa ng Sodoma sa araw ng paghuhukom kaysa iyo. Nang panahong yaon ay sumagot si Jesus at sinabi, Ako'y nagpapasalamat sa iyo, O Ama, Panginoon ng langit at ng lupa, na iyong inilihim ang mga bagay na ito sa mga pantas at matatalino, at ipinahayag mo sa mga sanggol. Oo nga, Ama, sapagkat gayon ang nakalugod sa iyong paningin. Ang lahat ng mga bagay ay ibinigay sa akin ng aking Ama, at sino may hindi nakakakilala sa anak kundi ang Ama, at sino may hindi nakakakilala sa Ama kundi ang anak at yaong ibiging pagpahayagan ng anak. Magsiparito sa akin kayong lahat na nangapapagal at nangabibigat ang lubha at kayo'y aking papagpahingahin. Pasanin ninyo ang aking pamatok at mag-aral kayo sa akin sapagkat ako'y maamo at mapagpakumbabang puso at masusumpungan ninyo ang kapahingahan ng inyong mga kaluluwa sapagkat malambot ang aking pamatok at magaan ang aking pasan.